Morning! Case, case! Oh, shit! Dami, oh. Dami, oh. Ayos yan. Balot-balot muna tayo.
Pwede na!
Oo.
Pwede.
Ay,
Di ba nagsasilpo na ako sa labas, Let?
<laughs>
Nung gabi?
Mukhang marami na yata napuntahan mo, mami, ngayon ah.
Dala ako eh.
Oo.
Nagpunta ako Prime Water.
Ayos yan. Online po ba? What? Hindi. Online?
Sa ano na tayo, magbabayad?
Ah, sa online na?
Gcash na, oo.
Oo.
Sa kanila.
Opo. Wise din eh.
Oo, magbabayad ko tuloy.
Opo.
Kalibre na.
Matalino talaga ang Pinoy eh.
Sa inyo? Bahay?
Ayos yan. Tin, eh di anong ginawa mo kahapon, Tin? Nagpunta ka sa S M. Sa S M. Ah, ayos yan. Nagpapalamig-palamig ka na sa S M. Ah.
Kami ni Kuya eh.
Ayos yan. Ako, naligo lang ako sa ano, sa ilog eh. Nagbabad lang eh. Tapos, nagigib ng tubig. Apat na bitbitin. Oo.
Yan yan.
Oo. Marami kami.
Ang dami kong karga.
Ah, yung tropa doon. Nandun, nandun yung mga tropa ni Bal eh.
Mamaya na lang yung soft drinks pagkagaling Zumba.
Oo. Ayos yan, eh.
Hindi ko na kaya.
Maganda rin magsumba eh.
Oo, dyan sa bante, mamaya. Dyan ako.
Oo. Pampaganda rin ng katawan ng Zumba, mami.
Yung pawis mo, te.
Oo. Maganda nga yan, mami, yung ganyan eh.
Naiwanan lang ang tindahan.
Oo. Mas maganda, mami, may ban ano, may bantay.
Hindi pwede, nangungupit.
Ah, nangungupit.
Tindera.
Grabe naman, oh. Eh, di sa anak mo, mami.
Wala, nangungupahan na siya sa ibang lugar.
Ah, lumipat na.
Oo, sa may
Oo.
T V Mart.
Okay lang yan.
Malungkot na ako eh.
Ah, napalayo siya sa'yo, may.
Ninig naman ako kahapon.
Oo.
Hindi totoo yan.
Pero okay lang yan. Malay mo, may bumalik ulit sa'yo, may.
Oo, eh, hiningi ko kay Panginoon.
Oo.
Na yung babae sa province. Walang niya naman siya.
<laughs> Mamiss ka rin din yan eh.
Kung mabait sana eh.
Oo.
Ano na yan?
Ah, sa ano? Ito. Kanina yung Wilkins. Ah, dito. Thank you, thank you kapatid. Wilkins. Yan, lakas eh. Ayos ba? Ano tin ano? Ayan, pogi yan eh. Oh. Ah, Justin yan eh. Ayos yan. Ano? Diba?
Wala akong yosi.
Oo.
Wala kang sigarilyo?
Wilkins lang po ba yun, ma'am?
Dito na lang ikaw, be.
Hmm.
Maglalamig daw.
Nakasama ko yan, pare. Ah, ma'am, magta-tricycle po kayo? Iwan na muna. Sige po.
Bebe ko, i-box mo ha.
Sige po, ito na po. Naka-ready na po.
Pamili.
Opo.
Ito, meron pa ako eh, pero nga promo. Ay, dalawang Marlboro Red, dalawang Chester. Unahin ko yun, ito yung mabili. Tapos ito.
Ginagawa mo.
Ito na.
Ay, do, do.
Dami mo pinamili, mi, ah.
Marami. Sa palengke pala, marami na.
Oo.
Kaya sabi sa'yo, pawisan na ako.
Ayos yun, eh.
Udan.
Basta hindi ka naman pinapawisan, pangit naman yun, di ba, may ano?
Oo, sa piting ka naman.
Oo. Zumba, ballroom, ah.
Balik pa ako mamaya.
Ginalin na ni Mami lahat, ah. Pati ball- ballroom, ah.
Kaya bigyan mo mangga si nanay.
Mangga, mangga.
Sana all.
Oh, may oh, mangga.
Sabi niya po.
Ha?
Kaya pag bumili kayong buko, mami. Masarap ang buko niyan.
Ikaw, One
Oo. Pasok na lang ah.
Masustansya. Ang buko.
One, two.
Ano, pre? Sarap yung buko niyan.
One, two na yan, ano ba?
Wala na akong pera, kailangan ko na mamakla.
One, three. Kaya ano ko na Kapag
Ang angas mo ah. Magbuburong pa si mami mamaya.
four,
Ayos yan.
fifty-nine.
Hello po, magandang umaga.
Forty,
Daming coins mo ya.
One fifty-five.
sixty.
Ano no?
Sige ta.
Ayos yan. Ayan, thank you, thank you, and God bless you all guys. Nawa hindi kayo magsawa sa aking mga i-upload na mga videos. Ayan, thank you, thank you.